Edukasyon ang susi sa kinabukasan. Ngunit bago makamit ang pinaniniwalaang kaunlaran, mga suliranin ang tila mga rehas upang karamiha'y mapaatras.
Taong eighteen eighty-seven.
Isa! Dalawa! Tatlo! Hindi natin pagmamayari ang silid na ito upang iyong sayangin lamang na walang natututuhan. Apat! Lima! Wag po! Tama na po! Bakit hindi mo magawang memoryahin ang inyong takdang aralin? Ilang araw ang binigay ko sa inyo?
Wa- Wala po akong sapat na kagamitan upang isulat ang kahabaan ng pangungusap, gu- guro.
Anim! Pito! Walo! Siyam! Sampu!
Napansin kong unti-unting nauubos ang aking mga estudyante at maaaring dahil ito sa aking pagtuturo.
Ang pisikal na pamamalo ay tiyak na dahilan kung bakit patuloy silang nababawasan.
Hindi magiging mabuti ang aking anak kung hindi maayos ang iyong pagdidisiplina.
Napag-alaman kong nais mong ipatigil ang pagpaparusa sa mga bata. Kaya dapat inaasahan mo ang pagbaba ng iyong sahod.
Ngunit kura!
Ibalik mo ang paraan ng pagdidisiplina sa mga bata. At ituon mo ang pag-aaral ukol sa relihiyon.
Dahil sa pagbaba ng aking sweldo ay ibinalik ko ang nakasanayang pagtuturo.
Tatlo!
Taong twenty twenty-four.
Breaking news! Suspendido ang klase para sa pampubliko at pampribadong paaralan sa Davao City. Dulot ito ng nagbabagang init na nararanasan sa buong syudad. Inaabisuhan ang lahat na manatili sa tahanan. We are hereby directed to shift to blended learning. Stay tuned for more updates.
Wala pa namang internet.
Uy, nagpa-flood!
Hoy, narinig niyo na ba yung balita?
Oo nga eh.
Kaya pala ilang araw na siyang absent, nakakalungkot naman.
Ang init-init talaga dito sa Pilipinas. Naku, dadalawa na nga lang electric fan, sira pa.
Oh, natapos niyo na ba yung blended activities?
Oo, kagabi na nga lang ako dinala ng internet. Naku, si Danica lang yung walang pinasa sa groupings natin.
Ah, Precious, pwede bang ihabol ko na lang yung assigned task ko sa groupings natin? Bukid kasi lugar namin, walang signal eh.
Ah, eh, sige. Wala ka rin bang natapos sa blended learning natin?
Wala talaga eh.
Andito na si ma'am!
Good day, everyone! Good morning, Ma'am Lorraine! Take your seat. Thank you, Ma'am Lorraine. I have heard the rumors. Grabe, ang sensitive na talaga ng kabataan ngayon. Nag-suicide na agad dahil lang sa school activities. Kasi simple-simple lang naman ang responsibilidad ng estudyante. You really don't know how kids suffered before. At ngayon, magaan na lang sana ang iyong gawain. At sinayang pa ang buhay para magpatiwakal.
Simple, magaan.
Anyways, we're going to discuss. Ay, wala pala kayong T V. Kumuha na lang kayo ng one-fourth sheet of paper. We're having a quiz.
Grabe! Di pa nga tayo nakapag-discuss.
Wala kasi tayong T V eh.
Number one, sino ang kasintahan ni Crisostomo Ibarra?
Grabe, ihing-ihi na ako. C R muna tayo, please.
Sige, doon na tayo. Sarado pa naman sa kabila.
Oo nga eh, hindi man lang separated ang C R para sa babae at lalaki.
Ang baho! Ah!
Ano ba yan? C R pa ba to? Ang baho! Ah! Napakalaki pa naman ang bayarin sa P T A. Kahit maayos na C R lang sana.
Ay, bahala na nga!
Ako na lang magbabantay dito.
Si Danica ba yun?
Hahaha, ilan ba ang baon mo, piso?
Hindi ko naman talaga gusto pumunta dito sa kantin. Pinilit niyo lang naman ako.
Tanga, eh hindi ka nagbayad sa ambagan. Ikaw manlilibre sa amin ngayon.
Wala talaga kasi akong pera ngayon. Marami pa akong gastusin sa bahay.
Haha, oo nga pala, wala ka pala mga magulang. Wala ka pala magulang eh.
Hindi ko talaga alam kung bakit malaking bagay pa rin ang estado sa buhay sa paraan ng
Cutting da. Dali. Uy, cutting daw.
How dare you humiliate my child in front of the Kulang na lang physical mong saktan ang anak ko!
class!
Ah, eh, mister, alam niyo ho ba kung paanong walang kamodo-modong umakto ang anak ninyo habang nagkaklase ako?
Wala kang karapatan na pahiyain ang anak ko! You don't have the right to discipline my child! Ano? Pipisikalin mo na?
Unang-una po ay hindi ko pinahiya ang anak mo. Kahit na napakawalang respeto ang paglalaro ng online games habang nagkaklase ay kalmado ko pa rin kinausap si Miss Moral. Pangalawa, I didn't lay a finger on your child. We are prohibited to do that.
Huh? Kahit na! Babalik kami rito bukas at kakausapin ko ang principal.
Tara.
Danica, ba't nandito ka pa?
Oh, Precious! Tinatapos ko lang yung mga activities. Tambak eh.
Hindi mo ba yan magagawa sa bahay? Uwian na ah.
Ah, masyadong magulo sa bahay. Walang araw na hindi sila nag-aaway. Tuwing blended, imbis na panoorin ko yung mga videos at activities na sinend nila ma'am at sir, nauuwi lang sa pagtakip ng tenga. Lilinisin yung iniwan nilang kalat, tatapusin ang mga gawaing bahay, dagdag pa ang kawalan ng signal at internet. Ah, pasensya na ah. Napakarami lang talaga ng mga iniisip ko ngayon.
Kapatid mo yon, di ba?
Ha? Kapatid?
Yung estudyante nag-suicide?
Oo.
Maraming hindi nagbago. Mga materyales na dati wala, ngayon ay mahirap hagilapin at kulang pa rin. Madalas nang nalilimutan ang galang na ipinanata sa bandera ng ating Pilipinas. Ang dating normal na ayos ng panahon ay tila nagbabaga na ngayon. Noon ay pisikal, ngayon naman ay mental. Ang bawat hagupit noon ay nauwi sa magagaspang na salita ngayon. Imbis na tulungan, hinihila pa pababa. Edukasyon ang susi sa kinabukasan, ngunit tunay na marami pa ang suliraning mararanasan.